Ang mag-aasawa, makikipag-isang laman ka. Ano po ba ang dapat na paniwalaan natin? Yung sinabi ni Kristo sapagkat siya yung galing sa langit eh. Hindi naman ang kahit na sinong tao. Ngayon, ano ang aral ni Kristo tungkol sa mag-asawa? Basahin po natin. Sa Mateo nineteen four, ang sabi ng Panginoong Hesus ganito.
At siya'y sumagot at sinabi, "Hindi baga ninyo nabasa na ang lumalang sa kanila buhat sa pasimula ay sila'y nilalang niya na lalaki at babae? At sinabi, dahil dito'y iiwan ng lalaki ang kanyang ama at ina at makikisama sa kanyang asawa, at ang dalawa ay magiging isang laman. Kaya nga, hindi na sila dalawa, kundi isang laman. Ang pinapagsama nga ng Diyos ay huwag papaghiwalayin ng tao."
Yan po ang pangunahing aral sa mag-asawa. Nabasa niyo ba yon? Sabi ni Kristo, nung lalangin si Eva at si Adan, lalaki at babae. Kaya nga ang sabi, iiwan ng lalaki ang kanyang ama't ina, makikisama sa kanyang asawa, ang dalawa magiging isang laman. Yun ang aral ni Kristo. Kung palang mag-asawa, pinag-iisa. Kaya ang sabi, hindi na sila dalawa, isa na lang silang laman. Ang pinagsama ng Diyos ay huwag papaghiwalayin ng tao. Yan ang unang-unang aral po sa pag-aasawa. Ang mag-aasawa, makikipag-isang laman ka. Ang tawag sa atin, isang dibdib. Mag-iisang dibdib na. Yung tawag sa Tagalog eh, pag-iisang dibdib. Hindi pag-iisang dibdib, at dibdib lang. Ang mag-asawa, magkaisang laman. Magkaisang katawan. Ah, at kung sila'y isang katawan, isang laman, pinagsama kasi sila ng Diyos, kaya sila magkaisang laman. Ano ba ibig sabihin nung pinagsama sila ng Diyos? Basahin natin ang seven dos ng Roma.
Sapagkat ang babae na may asawa ay itinali ng kautusan sa asawa samantalang ito ay nabubuhay. Datapwat kung ang asawa ay mamatay, ay kalag na sa kautusan ng asawa.
Wala naman naging isang laman, dalawa yun, eh pinagtali pala eh. Ganun talaga naman eh. Eh tinan mo yung maraming maraming tingting. Pagka itinali mo, nilagyan mo ng buklod, nagiging isang walis. Sino magsasabi sa inyo maraming walis tingting yon?
Pagka napagtama-sama na yon, isang walis yon. Ganon din yung lalaki at babae. Pag pinagsama, pinagtali, nagiging isa. Alin ang nagtatali? Ang babae ang wikang may asawa, itinali ng kautusan sa asawa, samantalang ito'y nabubuhay. So ang nagtatali po, yung kautusan ng Diyos. Tali, batas, aral. Ang babaeng may asawa, itinali ng kautusan sa asawa. Ang kautusan po ang panali. Parang ganito ang ibig sabihin po nun. Itinali mo yung kalabaw sa puno ng mangga. No? Ang ibig sabihin, kumuha ka ng panali, itinali mo yung kalabaw sa mangga. Kaya hindi makakakawala yung kalabaw dun sa mangga. Nakatali siya ron. Yung mangga dumidisiplina sa kanya. Pwede siyang kumain sa palibot-libot ng mangga. Pero pagka lagpas na sa tali, kahit gustong-gusto niyang kainin, hindi niya na makakain yun dahil di naabot nung kanyang tali. Ganun ang may asawa po. Ang nag-asawa, itinali na ng kautusan sa asawa. Kaya nakatali ka ngayon sa asawa. Ibig sabihin, meron ng disiplina ka ngayon sa buhay. Hindi ka na malaya. Yun ang unang ibig sabihin nun, hindi ka na malaya. Ah? You are not anymore free. Hindi ka na pwedeng kumain dun sa labas ng tali. Baka mamaya makikikain ka sa bahay ni kumpare. Eh, kumarit kumpare, eh masarap sa atay ng page, bawal na yon. Ha? Baka ang gagawin mo eh, kung wala si kumpare, makikikain ka kay kumare. Mabuti kung kakainin mo lang leche flan. Eh baka mamaya si kumare mismo ang kakainin mo, pangit yun. Kaya pagka nakatali ka na, meron ng limite, meron ng disiplina. Hindi ka na makakawala doon sa tali. Ganyan po ang may asawa. Kaya sila'y mag-isa na lang laman, magkaisa na sila sa lahat ng bagay, kasi ano eh, naitali na sila ng kautusan. Yan po ang pangunahing aral sa mag-asawa. At kung nakatali na kayo sa isa't isa, yung tali na yon, unbreakable yon hanggang kamatayan.